Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, taguan ng armas sa Albay na diskubre ng pulisya. four point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu nasabat sa Sara Iloilo, limang suspek arestado. Dagdag singil sa S C T E X magsisimula bukas, September nine.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Nadiskubre ng mga puwersa ng pamahalaan ang imbakan ng armas at pampasabog sa isang combat operation sa Barangay Ogob, Malinao, Albay nitong Sabado, September six. Ayon sa Albay Police, kabilang sa kumpiskado ang isang shotgun na walang serial number, dalawang improvised explosive device, isang rifle grenade launcher, tatlumpu't isang bala ng seven point six two millimeter, limang shotgun shells, isang rifle grenade case at dalawang magazine para sa five point five six millimeter rifle. Nasamsam din ang dalawang bandila ng New People's Army o N P A at iba pang mga kagamitan. Ipinasa na sa mga otoridad ang mga I E D para sa tamang disposisyon. Tiniyak ng pulisya na magpapatuloy ang operasyon laban sa mga armadong grupo sa rehiyon. Nasabat ng Iloilo Police Provincial Office o I P P O ang tinatayang four point four million pesos na halaga ng hinihinalang shabu sa buy-bust operation sa Barangay Padios, Sara, Iloilo noong September six. Nakuha ang humigit kumulang six hundred fifty grams ng iligal na droga mula sa pangunahing target na si alias Brock Brock, thirty-seven, dating seaman at residente ng Carles, na itinuturing na provincial listed high-value individual. Kasama rin niyang naaresto ang apat na street-level suspects na sina Anthony, fifty-seven, Dex, forty-four, Neng, twenty-one at May May, fifty. Bukod sa iligal na droga, kumpiskado rin ang isang nine millimeter homemade revolver. Ayon kay Iloilo Police Director Colonel Bayani Razalan, ang pagkakadakip kay Brock Brock ay malaking tagumpay laban sa iligal na droga sa lalawigan. Magsisimula bukas, September nine, ang ikatlo at huling tranche ng dagdag singil sa Subic Clark Tarlac Expressway o S C T E X ayon sa Toll Regulatory Board o T R B. Otorisado ng T R B ang dagdag na sixty-four centavos bawat kilometro para sa Class one vehicles, one peso and twenty-nine centavos para sa Class two at one peso and ninety-three centavos para sa Class three. Ang ibig sabihin, ang biyahe mula Mabiga, Mabalacat hanggang Tarlac ay may dagdag na twenty-five pesos para sa Class one, fifty-one pesos para sa Class two at seventy-five pesos para sa Class three. Sa mga biyahe namang Mabalacat City, Mabiga Interchange at Tipo Hermosa Bataan malapit sa Subic Freeport ay may additional na forty pesos, eighty pesos at one hundred twenty-one pesos para sa Class one, two at three vehicles. At ang mga babagtas ng kahabaan ng S C T E X mula Tipo hanggang Tarlac ay may karagdagang sixty-six pesos para sa Class one, one hundred thirty-one pesos para sa Class two at one hundred ninety-seven para sa Class three vehicles. Bahagi ito ng twenty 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 twenty-two petition para sa periodic adjustments. Iginiit ng T R B na dumaan ito sa tatlong yugto upang mabawasan ang bigat ng epekto sa mga motorista. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.